Paano nakakaapekto ang asukal sa iyong katawan? Masama ba sa'yo? Ang mabuting balita ay ang pagkain ng kaunting asukal ay hindi masama para sa iyo dahil kailangan ito ng iyong katawan upang mabuhay. Ngunit, ang sobrang pagkain ay maaaring humantong sa mga seryosong issue sa kalusugan. Halimbawa, mayroong isang chemical na tinatawag na leptin, isang hormone na ginawa ng mga cells. Ang paraan ng paggana ng leptin ay kapag tumaas ito, ang iyong gana sa pagkain ay nababawasan, na nangangahulugang ang leptin ay mahalaga sa pagkontrol kung gaano karami ang iyong kinakain habang sinasabi nito sa iyo kung kailan titigil sa pagkain. Ngunit ang pagsipsip ng labis na fructose ay maaaring humantong sa leptin resistance, isang kondisyon kung saan hindi natin alam kung kailan titigil sa pagkain, na nagreresulta sa labis. Gayun din, kung kumain ka ng mas maraming asukal kaysa sa magagamit ng iyong katawan sa isang araw, iniimbak nito ang asukal na hindi nito kailangan sa atay o ginagawa itong. Kapag ginagawa mo ito ng regular, napinsala mo ang iyong atay at nagkakaroon ng Ang mga sobrang taba na ito ay maaari ding pumasok sa iyong daluyan ng dugo at bumuo ng mga matabang deposito sa mga daluyan ng dugo na nagpapataas ng panganib ng at iba pang mga problemang nauugnay sa puso. Hindi lang iyon, ang asukal ay maaari ring magmukhang matanda. Oo, ipinakita ng mga pag-aaral na ang asukal ay maaaring magbigkis sa collagen at elastin sa ating balat, na nagiging sanhi ng permanenteng pinsala dito at ginagawa itong mukhang. Ang pinong asukal ay naiugnay sa sakit tulad ng arthritis, stress, pagkabulok ng ngipin, allergies, at kahit na. Kaya siguraduhin bawasan ang asukal para laging manatiling fit at maayos. Ngunit ito ay nagdadala sa atin sa isang mahalagang tanong. Ano ang maaari nating gawin upang labanan ang labis na pananabik para sa asukal? Manatiling nakatutok sa susunod na video at huwag kalimutang i-like, ibahagi, at i-follow ang N T L Pharmaceuticals para mag-update ng higit pang kaalaman sa kalusugan.